Matapos matalo ng Suns, naglabas ng matinding pahayag si JJ Redick tungkol sa consistency ng kanilang team. Kasabay nito, nagbigay rin ng reaksyon si Luka Doncic sa paparating na laban kontra sa Dallas, ang kanyang dating koponan. Ngunit higit sa lahat, lumabas din ang mainit na trade rumor na maaaring magpabago sa buong NBA landscape. LeBron James kapalit ni Giannis Antetokounmpo? Sa post-game reaction, tuwirang sinabi ni JJ Redick, "I don't think any of the groups tonight were as consistent as they need to be." Malinaw ang punto. May talento pero hindi pa rin tumutuloy-tuloy ang execution. Sa preseason game, makikita ang flashes ng individual brilliance, ngunit madalas napuputol ng turnovers, poor rotations at lapses sa transition defense. Ang second unit ay nagpakita ng moments ng energy, pero hindi sapat para panatilihin ang pressure. Nahihirapan silang i-pace ang laro kapag bumigat ang pag-atake ng kalaban. Samantala, heto yung unang preseason game ni Luka Doncic bilang Lakers. Nagpakita nga agad ng scoring at playmaking habang nagsisimula pa lamang bumuo ng chemistry sa bagong teammates. Sa debut kontra Suns, parehong nagpakitang gilas sina Luka at Austin Reaves, nagkaroon ng magandang offensive sync, ngunit lumitaw din ang pagkakamali na kailangang ayusin sa susunod na mga laro. Ang comments ni Austin Reaves tungkol sa one-legged threes ni Luka, "A blessing but every now and then it's a curse," ay nagpapakita ng respeto sa kawalan ng takot ni Luka sa shooting pero nag-aalala rin ang teammates sa shot selection sa critical moments. Isang promising development naman ang tandem ni Luka at DeAndre Ayton. Inilarawan ni Ayton ang unang lob connection nila bilang proseso ng pag-adjust. Kailangan daw niyang maging pasensyoso at sabay na mabilis sa pag-roll para mapilit ang mismong defensive matchup. Ang ganitong chemistry kapag na-polish ay nagbibigay ng panganib sa mismong rim at magsisilbing option para sa kickouts at open perimeter shots. Sa coaching perspective, malaking mandato na yon ang pag-aayos ng rotations at pagpapatatag ng defensive identity. Ito ang pinakamabilis na paraan para gawing consistent ang outputs ng grupo. Samantala, umiikot pa rin ang matinding rumor tungkol kay LeBron James at malaking trade proposals online. May nagpropose na hypothetical blockbuster trade na maglalagay kay Giannis Antetokounmpo sa Lakers kapalit nina LeBron at Austin Reaves kasama ang ilang unprotected picks. Bagaman speculative at maraming kondisyon bago mangyari ang ganito, pinapakita nito kung gaano kabilis magbago ang dynamics ng liga kapag pumasok ang matitinding pangalan sa usapan. Sa ngayon, ang pinakamalapit na realidad ay ang immediate concerns ng Lakers. I-hone ang Luka LeBron Reaves chemistry, bawasan ang turnovers at linisin ang defensive rotations para maging competitive sa regular season.
Kung susuriin, nasa transition phase ang Lakers at ang dating Mavericks core. Ang pagdating ni Luka ay instant boost sa star power at playmaking, pero kailangan ng oras para ma-align ang tendencies nina LeBron, Luka at Austin Reaves. Para kay JJ Redick, ang issue ay hindi talento kundi consistency. Ito ang kadalasang minsay kulang kapag major roster shake-ups ang nangyayari. Ang rumor Giannis for LeBron trade ay malabo sa practical terms ngayon at mas mukhang online speculation. Ngunit pinapakita nito kung gaano kabilis magbago ang dynamics ng liga kapag pumasok ang matitinding pangalan sa usapan. Sa ngayon, ang pinakamalapit na realidad ay ang immediate concerns ng Lakers: i-hone ang Luka-LeBron Reaves chemistry, bawasan ang turnovers at linisin ang defensive rotations para maging competitive sa regular season.
I-comment po ang inyong opinion sa ibaba at babasahin natin yan. At huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.